Pero ito, nagsimula na naman na magbuga.
Sa mga oras na ito, ang uh, barko naman ng B F A R na sinasakyan namin ngayon na B R P Datu Sanday ang binobomba.
Nagpalitan ng mga akusasyon ng Pilipinas at China noong linggo dahil sa banggaan ng kanilang mga sasakyang dagat sa pinagtatalunang karagatan ng South China Sea habang tumitindi ang tensyon sa mga claim sa mahahalagang daluyan ng tubig. Inakusahan ng Philippine Coast Guard ang China ng pagpapaputok ng mga water cannon at pagrampa sa mga resupply vessel at isang Coast Guard ship, na nagdulot ng seryosong pinsala sa makina sa isa, habang sinabi ng Coast Guard ng China na sinadyang binangga ng barko ng Pilipinas ang barko nito. Inaangkin ng China ang halos buong South China Sea, isang conduit para sa higit sa three dollars trilyon ng taunang shipborne commerce, kabilang ang mga bahaging inaangkin ng Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Malaysia at Brunei. Sinabi ng Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen na walang legal na batayan ang mga claim ng China. Naglalaro ang Beijing at Manila sa paligid ng walang nakatirang Second Thomas Shoal sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas nang mag-deploy ang Pilipinas ng resupply mission para sa mga sundalong Pilipino na naninirahan sakay ng isang lumang barkong pandigma na sadyang sumadsad noong nineteen ninety-nine upang protektahan ang maritime claim ng Maynila. Noong Sabado, inakusahan ng Pilipinas ang China ng ilegal at agresibong aksyon ng China para sa pagpapaputok ng water cannon sa isang sasakyang pangisda ng gobyerno na pinamamahalaan ng sibilyan, isang hakbang na tinawag ng Beijing na lehitimong mga hakbang sa pagkontrol. Sa insidente noong linggo, sinabi ng Coast Guard ng China sa isang pahayag na dalawang sasakyang pandagat ng Pilipinas, na binabalewala ang paulit-ulit na mga babala, ay iligal na pumasok sa tubig na katabi ng Rene Reef sa Nansha Islands nang walang pag-aproba ng gobyerno ng China. Sinabi nito na ang Unaizah May one ay gumawa ng isang hindi propesyonal at mapanganib na biglaang pagliko, sinadyang bumangga sa China Coast Guard Vessel dalawampu't isang libo limandaan at limampu't anim. Sinabi nitong buong responsibilidad ng panig ng Pilipinas. Ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard ay nagpost sa social media platform na ang M L Kalayaan ay nagkaroon ng malubhang pinsala sa makina. Taliwas sa disinformation ng China Coast Guard, U M one ang nabangga ng C C G vessel. Kinundena ng isang task force ng gobyerno ng Pilipinas ang pinakabagong walang dahilan na pamimilit at mapanganib na mga maniobra ng China laban sa isang lehitimong at nakagawiang resupply mission. Ang aksyon ng China ay naglalagay sa tanong at makabuluhang pagdududa sa katapatan ng mga panawagan nito para sa mapayapang dialogo, sinabi nito sa isang pahayag.
Sinabi ng National Task Force West Philippine Sea na hinihila ng isang Coast Guard ship ang Kalayaan pabalik sa lalawigan ng Palawan at ang Coast Guard vessel na B R P Cabra ay nagdusa ng pinsala sa palo nito matapos direktang matarget ng buong lakas ng water cannon. Mahigit dalawandaang mangingisda, lider ng kabataan at civil society groups ang nakiisa sa Christmas mission sa lugar, na inorganisa ng Atin Ito, This Is Ours, Campaign Network, isang adbokasiya na pinamumunuan ng sibilyan upang igiit ang karapatan ng Pilipinas sa South China Sea.
Ngayon, nagbuga na naman ng tubig ang water cannon ng uh, Chinese Coast Guard. Ang pinupunta niya ngayon ay sinasakyan natin B R P Datu Sanday. Kung makikita nyo, malapit lang ang Chinese Coast Guard dito sa barkong sinasakyan natin. Nagpapatuloy pa rin ang resupply mission ng B F A R. Pero ito, nagsimula na naman na magbuga ng tubig ang Chinese Coast Guard.
Sa mga oras na ito, ang uh, barko naman ng B F A R na sinasakyan namin ngayon na B R P Datu Sanday ang binobomba ng uh, mga Coast Guard ng China. Ayan, nagwa-water cannon sila at dinidirekta niyan dito sa barko namin. At uh, nagpapatuloy yung kanilang pagbobomba sa mga barko ng uh, B F A R na nagsasagawa ng resupply mission dito sa Scarborough Shoal o Dimasinloc.
Pasado alas singko trenta na, tapos na ang resupply mission at pabalik na tayo sa Capinpin Port sa Bataan. Pero makikita nyo, nakadikit pa rin sa atin ang dalawang barko ng Chinese Coast Guard. Yan. Minsan, may mga instances na lumalapit siya sa ating vessel. At nandun din ang isang sa dulo, pakita ko, ang a Chinese militia vessel. Ina, binabantayan niya ang dalawang barko pa ng B F A R. Yan, malapit na.